What's up guys? So ito na, uh, light check tayo dito sa pula. Yung pininturahan ko, ako rin nag-ano nito ng wiring lahat. So light check tayo. So gabi ko siya inano kasi para makita talaga. So yan. Light check tayo. Punta muna tayo sa loob. Yan. Yan. So madilim. Lagyan natin ng ilaw. Yun. So una, uh, pag open mo pa lang ng susi, ito yung susi. Lahat na dati, uh, bago to, bago ko to winiring, ang mga switch nito sa ilaw, sa lahat, toggle switch, yung nakalagay lang dito. Yan, may mga butas pa nga yan. Oh. Yan, so nung winiringan ko siya, nilagay ko na lahat dito. Balik sa normal. So open natin yung susi. Ayan, oh. Lahat ng indicator dyan sa dashboard, gumagana lahat yan. Ayan. So yan, oh. Handbrake, sa gasolina, battery, sa oil, tsaka yung temperature, tsaka yung sa ano, floater. Yan. Speedometer gumagana rin yan. So flash, flasher natin. Ayan, oh. So high. Yon, naka high, low, yan. Dito lahat yan sa ano. Ayan, oh. Yan. Flasher. Kaya pag naka-high, pwede siya, pwede ka mag-flasher. So yan. Pati sa indicator doon, gumagana yan. So yan. Patayin natin. Tapos off natin yung susi. Yan, naka-off. So yan. So kahit naka-off yung susi, kahit tanggalin mo yung susi, yan. Pwede ka mag-hazard. Yan. Yan, oh. Yan. Naka-hazard. Tingnan natin sa labas. So, patayin natin yung ilaw. So yan, oh. So yan. Sa akin yung susi. So yan ang original ng ano yan. Sa akin yung susi, oh. Ayan. Kahit patayin mo yung susi yan doon, naka ano. Tapos ilaw, pailawin natin lahat. Ayan. Balik natin uli yung susi. Tapos yung busina pala nito. Ayan, oh. Andito na rin yung busina dati, toggle switch din, ano rin, push button. So binalik ko na rin dito. Ayan. Ayan, oh. So open natin yung ilaw. So wiper, gumagana rin yan. Ayan, oh. Ayan, gumagana na rin wiper. Ilaw, ilaw. Open natin.
So, so yan oh. Liwanag. Nakalo. Yan oh. Yan. O, good set yung ilaw natin. Pag nakalo siya, isang ilaw lang ang gumagana. Yan, dalawa yan eh. Dalawang bulb. Ayun yan. Yan oh. Ito lang. Pag naka-high, dalawa yan sila. Tapos naka-hazard. Tapos nakapag-light na rin siya. Ito. Yan. Tapos sa likod. So yan oh. Yan. So yan yung wiring natin. So ngayon ko lang na-vlog to eh. So tayo na natin. So start, start na rin natin, start natin para makita natin yung mamatay yung indicator. Ayun. Ang indicator na lang niya sa handbrake. Yan, isa. Pag tinanggal ko yung handbrake, mawala din yan. Pag natanggal yung handbrake. Yan, tanggalin natin yung handbrake. Yan o. Handbrake natin. Yan. Yan. So ayan, all goods na yan. So ayan. Ma, ano na siya, kompleto na talaga.